Sisirin natin ang kailalim-laliman ng Ormoc Bay sa Leyte kung saan madidiskubre ang ilang pilas ng ating kasaysayan. Minumulto pa rin ito ng mga bangungot ng digmaan. Ang mga matatandang nakatira sa Ormoc City sa Leyte, nakatanim pa raw sa kanilang mga alaala ang mga pinalubog na barko ng giyera. Pero mas mamumulat ka ba kung ang binabalikan lang ng memorya makikita na rin ng mata?
It was very deep.
Sa isang underwater expedition taong 2017 na pinangunahan ni Robert Kraft, isang American deep sea explorer, naglayag ang research vessel na RV Petrel sa pusod ng Ormoc Bay. Katuwang nila ang lokal na pamahalaan ng Ormoc, ang aktor at ngayoy Leyte 4th District Representative na si Richard Gomez.
May cinema sa loob, may swimming pool, tapos andun yung submarine.
Ang misyon nila, makita ang isa sa pinakamalaking barkong pandigma ng Amerika na lumubog sa Leyte, ang USS Cooper. Sa lalim na 620 feet, ito ang nakamamangha nilang nadiskubre.
We've done a number of these explorations to try to find sunken warships. So we try to do these both as really exciting examples of underwater archaeology and as tributes to the brave men that went down on these ships.
Ormoc is a very devastated place. Kasali na sa overall Battle of Leyte to liberate the Philippines from the Japanese.
Bagamat nanalo sa Battle of Ormoc Bay ang Amerika, pinalubog naman ng mga Hapon ang apat sa mga barkong pandigma nila, kabilang na nga ang USS Cooper at USS Ward. Ang ilang larawan ng isinagawang underwater exploration sa Ormoc Bay, idinisplay nila sa Ormoc City Museum. Nagpatayo na rin sila ng war graves o marker sa bahagi ng dagat kung saan lumubog ang mga barkong pandigma.
Well, it is important malaman yung history ng isang bayan para naman makita ng how their forefathers fought for a society that they have become now.
Sa mapang ito, makikita kung gaano karami ang mga barkong Hapon na ginamit laban sa puwersa ng Amerika noong panahon ng World War II. Marami sa kanila nasa kaibuturan pa rin ng ating mga karagatan. Sa alon na lang ibinubulong at ibinabaon ang madugo nating nakalipas.